So hi guys, good morning! At ngayon po, welcome kayo dito sa aming taniman uli. Sobrang dinamo at matataas na po ang damo. Kaya po kami talaga dito matatagal ang mag, ano ah, maggamas. Matagal po kami dito hindi nakapunta. Ayan po, at kasama namin sila Ate Jenny, sila Kuya Jay, sila Ate Guya po, si Tatay, tas yung pong aking mister. At kami po ngayon maggagamas. Ayan po si Ate, namimitas na. Yan po, sila Ate Jenny po ay dumating kagabi, galing po sila ng Laguna. At ngayon nga po ay mahaba ang bakasyon, kaya po sila ay nag, nag-uwi dito sa amin. Yan po, namimitasan na si ate ng talong. Ate, dat pala nadala natin yung basket, han eh.
Kaya nalimutan niya. Tayo walang dala, maski isang plastic.
Oo. Ayun naman po si Kuya Jay, ah. Kuya Jay, dito may sitaw pa din, han eh. Ang kuya po ay namimitas na ng sitaw. Yan, at ito po naman ay oh, kaganda na ng aming mga kamuting kahoy. Sobrang taas na at malalago na po ang ano ay, ang dahon, hindi po kagaya ng mga nakaraan.
Parang mabango na ano. Kasi nga po.
Yan, si tatay pinagagamas na, pati si yung pong asawa ko, nagsisimula na pong magtabas at maggamas at kami po ay magtatanim na ng mais.
Nakikinis po ang aming
Yan. Ate, ba't kaya nagkakaganito yung dahon ng kamote?
po alam mo.
Ah, ganayon.
Ay, yung na, ito yung halaga, ito yung ano, titaklong.
Hmm.
Hindi na nagkakait.
Ate, hayaan kaya, ate, sa tayo magsisimula maggamas?
Hindi ang titaklong lang.
Dito o doon?
Ha? Saan?
Tayo magagamas.
Bay doon na, tayo daw magtatanim pa ng kumo, ng mais.
Doon na. Ah, ate nang tataniman muna, han eh. Aba, ang ate. Naggandahan naman ang papaya. Lahat ay may bulaklak.
Kaya nga, dati may bulak.
Ano eh?
Babahan na.
Oo, mababa. Mababa, ate, mababa pagpitas. <laughs> Oh. Aba, oo, ang uod naman kalaki.
Hmm. Ay, pitasin.
Mag, parang maganda ito, ano yung ang dahon.
Oo. Kaso nga lang, ay ang problema na yan. Ate, pero tingnan mo, magaganda pa rin ang dahon.
Hmm.
Hindi naman tayo pwede mag-spray.
Hmm. Hmm.
At ano ay, hindi siya pwedeng sprayan at
Maganda nga.
Hindi, at may bunga.
maulan. Kasi may mga bunga. Yan po, oh, nakakatuwa. Ito man din ay kinakain daw, ate. Totoo nga.
Oo. Oo, kinaka.
Ito, ano ba ang lasa? Totoo, hindi ito nakakamatay, ate.
Oo nga kayo, baka mamaya kimaan.
Kaya nga, ako baka may buntis eh kung ano. <laughs> Kaya nga, nag-harvest na po uli ang ate. Ito po, oh, para po ito nakikita ko sa mga TikTok, ito daw kinakain. Pero hindi ko po, hindi ko po sure. Ano, ano ba ang tawag sa ganito?
Ang pati gamot daw.
Gamot daw ang ganito.
Oo.
Hmm. Pa-comment nga po kung anong pangalan na ito. Ate Huya, alam mo ang tawag dito? Sa ganitong prutas daw ito eh. Mga prutas na ligaw.
Para ano, parang
Oh, sina Kuya Edgar, ang maalam sa mga...
sabi dito, para
Hmm. Hu, ay talaga ate ang pinitas mo iya.
bangon na yung isa.
<laughs> Gangunahan.
Pero pinitas ko, ano, baka mamaya hindi, ano.
Oo, sasa naman mag-ano pa. Outside.
Hindi, baka mamaya hindi na mamunga pag mag ano.
Oo. Kami magsisimula na pong maggamas. So yan po. Dito tayo nagsisimula na silang magtabas. At si ate nagagamas na dito. Hi Maloy, abat may panggamas ka din han. Nagagamas ka po. Anak, baka dun ka na lang. Anak, at baka mapaano diyan sa alambre. Halika na dito.
Ah, sa may sabi ko.
Halika rito. <laughs> Hagot ang gamasin.
Pero maganda naman gama.
Ay, oo, madali naman si. Mahangin ang panahon. Samantala ito hindi natin mapadamuhan ng ganito kadamuhan eh. Nung tayo, nung kami wala pang tinda uli.
Hmm, hindi pa kayo kita.
Nung bakasyon ay halos ay ito'y laging linis na linis.
Ano lang ang bakante tayo.
Hirap nang makita ang kubo. <laughs>
Sa
Sa taas ng damo. Oh, ay.
Kahit ito magdadala ng silip pantan eh. Sabagay, bukas kami tayo papunta rin dito, han eh.
Hmm, may kamatis pati doon.
Oo.
Diyan sa mga gilid lang natin ilalagay.
Natatanggal.
Ang alay.
Sayang pa man. Sayang pa man. Pandilay.
Hmm.
Sayang.
Ayun.
Hi, baby! Sabi ate Kinaritoy. Ako, ako muna ay magtatagundo.
Hindi palang taga-pandan.
Diyan ka sa wala, Che. Diyan ka sa wala. Diyan sama kami sa labas. Sine.
Hindi magkabasa na hindi tatamniman. Han. Hindi magtatanim. Hindi ko sa pangalat para kita agad. Maganda po.
Ay, may ngiti. Baka naman para yung kay Maloy, puros bungal. Maganda ka, puros bungal. Madali lang, T P, parang may excited. Dapat ako kumukuha. Mga ito papalalo yan.
Taga-bilangan ito.
Kasi mga bilis-bilis, ako na.
Walang, walang lakay dati yan.
Gusto kami na kay nakasama. Malakas ang loob. Laguna, ang damo.
Singing in the day. Hmm? Ano ba ang gamatin mo yung gamas mo? Hindi kayo mahihirapan.
Ito pala dyan ay ng mga buwan, ito pala yung
Oo.
Oo, ah, siya pinasalas ito.
Ay, sa talaga, yan, ay sa pagkes ko. Kaya patalas ko ikaw. Hika, tugsog.
Hindi.
Piyaw, piyaw. Dumating na naman yung may-ari na yung ito ng lupang ito. Nasa ibang bansa.
Oo,
Nagta- nagtataka daw nga, tumawag kanina. Yung may-ari ng isa. Sabi, bakit daw may bahay na, may kubo-kubo na, baka...
Oo, ano sabi?
Ha? May pa daw naman sila magbabahay. Sabi ko nina.
Baka kala may bahay na dito, ano eh.
Akala may iba na magpumosisyon.
Sabi ko, dapat magbabahay na, hindi daw kayo magtatanim. Hindi na ha. Hmm.
Talaga ba, may bahay na dun na. Maigi pa itong mga tubong pananim dito ay. Oh, gumanda yung kamote. Eh, tumubo lang ito agad. Pinagtambak.
Ate Jen, pag nag-uwi ulit kayo dito ni Ate Ay Ay at mag-aani, sabi, ayan, may marami-rami ang inyong pamangkinan. Ako'y
Ulam pati
Nakapagama.
nagkamas.
kamas, ano eh.
<laughs> Hindi sa sila ng mga ninay.
Ate, ang ganun ano, may ano pa dito yung mga
Ay, kumatikit, may palit pa sa pagbubuhod. Umiyaw, akala si ay, tiyo, saan siya? Pero kasi niya, kaya tiyo, piyo. Bala.
Well, maganda na uli pagtatanim pag ganitong buwan na eh.
Kaya kang kinuha ni Tiyo Piyo.
Maganda na ulit tumda ng sili saka ng kamatis.
Bilis lang eh.
Yan na.
Kaya nga, kung may kamatis na ako, mali gusto ko dito tanim.
Saka yung sili, saka piniran dito yung pansigang. Dahil dito na maitan, ito na kung problema sa akin, ano mo. Kasi ko yung tanim, sabi ko, sabi ko tumubo. Sabi ko kumuha sa baba, hindi mo.
Ninong, hindi mo naabutan ng aming ito. Ngayon po nalubo, Ninong.
Parang binagyo.
Ah.
Hindi, parang pinagbababagan, tiyo.
Oo, Ninong.
May nagbabarak ko daw na aso.
May nakita rin po ng aso na nakita lahat.
Hmm.
Pero Ninong, dito hapon, kada hapon namin dinidiligan. Kung pala masama yata rin po yun. Kaya po yun, nalubo ng ano po na yan. Pero halos nasa
Wow. Parang ko na tiyo, wala na kanya nagana ka mga tinatamad nagpunta.
Wala na, kami po nakakatawad ng pumunta sa kay wala na yung pagka. Kaya ba't nagtag-ulan?
Okay, okay.
Manilo ang dahon. Tapi hindi bulo pa ni Kepler ng pataday mainit. Tapi kami na pang dito. Sino? Ang hap.
Napakaganda na na itong kuwan. Ay, salamat.
Tapos. Mahal. Linis. Kakalay kayo na lang, ano?
Ay, ito talaga, hindi dala.
Tanim yan ni Tate Ruben.
Ito na ko doon, naman sa baba sa nito.
Ay, kadahangin na, ay para ibibalik eh.
Ay, ano mo na, kalok mo.
Ay, na, tayo sa bangka. Kaya anin.
Palang pala, pala, pala.
Pala. Ah, doon sa ano yung palo mo?
Wala.
Hindi mo nakita. Abay, kinanya hawak-hawak mo eh. Saan mo nilagay?
Hindi ko pala.
Yan. Nakikita na po ang lupa. Kanina po'y pulos damo. Yan po, tumulong na uli ang Ninong Pio. Yan po'y matagal ninyong hindi nakita. At si Ninong po'y nagtagal sa Polillo. Kita na ang aming mga ano ay pinya. Yan po. Mga dayo po ang aming mag ano ay.
Po, ito eh, galing pan Laguna yung aming magagamat.
Oh, mga dayo po ang aming magagamas. May talag, taga Laguna at si Ninong po'y <laughs> galing pa ng Polillo. Kami po'y makakapagtanim na agad ngayon. Maloy, baba! Ba po si Maloy ah, walang kalaro. Kaya mag-isang naglalaro. Anak, baka ikay mahulog. Halika na, dali. So yan po, at si tatay po ay naguguhit na. Para diyan po sa linya na iyan po namin ilalagay yung mga buto ng mais. Hindi na po namin lalagyan ng mga panisik.
At yan po ay gagawin lang po ay ang aming pagtatanim ay isang dangkal laang po. Para maraming maani. At isa-isang buto laang po sa bawat pagtatanim. Ayan, at ang ate Huya po'y bayon sa may labas. Nalinis na po niya yung isang diretsong iyan. Malinis na po yung labas ng aming taniman. Yan po to, may mga bulaklak na rin ang aming patula. Yan po yung tanim ng aking asawa at ni Tatay Rodel. So yan po, at si tatay po ay nagsisimula ng magtanim ng uh, mais.
May mapasama sa sa amo, mapapasa.
No, hila na siya oh. Ali, tatang tatanggalan kami din.
Nakaluhod na po ang ating magagamas. <laughs> Ginabi, ginamitan na po ng ano ah, pinagbabawal na teknik. Ginamit na po ang tuhod. <laughs> So yan po, at kami nabot na ng ulan.
Natira pa dun.
Hmm. Bukas na iyan. Ay, sa, sa ano na, sa isang yeah. Malakas ang ulan. Yan po, halos diyan ay natamnan na ni tatay. Ito na lang po ang isang linya. Aba, naka-anim na uh, largo si tatay na nataniman.
Isa-isa lang po ang gawa po ni tatay.
Kaya pa.
Nagkakanya pa nga ako inakit magkape ni Tiyo.
Ano pa doon?
Ay, cycle mo ako eh.
Mabidyo ka muna, hindi mo.
Nice.
Tapos na.
It's you.
Laki na ni Maloy yan, parang kailan lang.
Ayan na po't nakikipagkape na.
Kasi kasi may totoy ko naman.
Gusto daw niya dito eh. Cute. Cute daw ito.
Cute daw, cute.
Yep.
Ay, may mas malit pa nga din na yung mga pang kinamit.
He! Ano daw?
Bagoong.
Ang alay.
Saka ako pagtatawanan, yung
Ako din. Ako din.
Ang
Ako din.
kinikilig kong bagoong na nasa...
at ang alay sukar.
Akala ko yun ang kape at maitim ay.
Oy!
<laughs> Bago <laughs>
Saka ako pagtatawanan.
Abay, masarap yung.
ginatimpla.
Ay, teka lang.
Masarap yung bagong tipi.
Kanya daw yan maliit.
Timpla mo na ito. Ah, ano na ngayon, itong dulo, tasa.
Beto po yung kay tatay. Beto po ang kay tatay ah.
Yan po't napalaban po si ano, S P O four ni ano ni Ate Jenny, ni Kamars.
Oy! Oy, gusto ko na yan. Si Kamal.
Eh, tagal naman ito.
Si Kamal.
Tatay, tatay, tatay.
Baka mapadukdok ka dito.
Anak, mamaya ikaw ay paso.
Ay, ay, naku po.
Ate maghaluin.
Napalaban ng gamasan.
Natata, tayo ka na nga sisimula pa man pagtatamas doon ay.
Wait lang man isa iha. Oh. Uy, matamis yung kay
Umulan na eh. Oh, iyo.
Nakipagkape na po kami kay Ninong Pio. Sige po, Ninong, doon na po lang.
Ah, ay, uha ah.
So, yan po. At ako'y habang nandito sa may tricycle, ay sila po yung paspasan ng paggagamas. Yan.
Ako po na may naulanan.
Yan po sila tatay, sila ate.
Wait.
Yan, panay po ang kanilang paggagamas.
Tapos ako din. Hello po. Ako po yung nagkano lang. Yan po, tricycle namin sila. Di po maas yung, yung ito. Natatanggal na po. Yung, yung kulong. Hindi na tayo makakaon. Hindi lang kakamitin natin. Ito natutuon.
Yan po lahat ng dyan sa labas ay si Ate Huya lang po ang naggamas. Malinis na po. Hahakutin na lang po yan mamaya. So yan guys, at yan po, halos po yung side na iyan ay tapos na po na gamasin. At yan po ay may mga tanim na rin lahat.
Doble ang kanyang maisan.
Oh, nadoble nga po.
Aba, oh, dito ay madami na akong tayo masitaw. Pumutok lang.
Oh, at iyan naman po ay babalikan namin uli sa susunod na araw.
Kailangan ay
At kami po naman ay dito sa uh, Kamutihan mag, uh, ano po ay, maggagamas.
oh.
Ayan. Mataas na po ang aming mga kamote.
Nasaan luya diyan?
Ayan, maulan na. So yan po, at hanggang dito na lamang po muli ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at walang sawang pagsuporta. So yan po, pasensya na kayo at hindi po ako everyday makapag-upload ng aking mga vlog dahil nga po medyo talaga pong maselan ang aking pagbubuntis ngayon. Kaya po pasensya na. So yan po, at kami po ay pauwi na din. Thank you po sa aking mga kapatid at thank you rin po kay Ninong Pio at kay Tatay sa pagtulong po sa amin sa paggagamas dito sa aming halamanan. Ang Ninong Pio po ay dumating na galing Polillo.